Then, Senator, one more thing before I read my very brief opening statement. No? Again, with regards to the 89.9 billion, because, it's not only you, Honorable Senator, it's not only Honorable Raffy Tulfo. Everyone is texting me, calling me, saying, "Ba't hindi mo inisip yung health concerns ng mga tao, pera ng health yan, bakit mo ginagawa yan?" Again, I want to reiterate to this honorable committee and to everyone here in this room, no, I received a directive, no, which emanated from a cabinet meeting led by President Marcos, asking me to remit the 89.9 billion. So like a good soldier, I am following them, no.
Mayaman tayo in many ways.
Okay.
Human capital, natural capital, kaso nakukurakot at hindi nagagastos ng maayos.
Okay.
So, hindi nagiging sustainable yung development natin.
Yes.
Halos mahigit sa kalahati ng revenue na kinikita natin, binibigay natin sa gobyerno, napupunta lang sa pangungurakot. So kung hindi yan nababalik sa atin bilang mamamayan, hindi talaga tayo makakakita ng pag-unlad sa kapaligiran natin. Ganyan talaga yung mangyayari sa quality ng education natin. Kaya ito talaga yung pinaka-challenge, lalo na sa mga magulang. Yun nga eh, parang extra effort talaga sa atin. Kailangan natin bantayan ng gobyerno, kailangan natin i-improve at i-monitor. Pero isipin nyo, ito ba yung klase ng gobyerno na iiwan natin sa mga anak natin?
Yeah.
Diba? Ito ba yung klase ng edukasyon na gusto natin na makuha nila?
Tama.
Iiwanan ba natin sila sa lipunan na tuwing magkakasakit sila, hanapin pa talaga nila kung saan sila nang manghingi pa sila sa politiko?
Yeah.
Magmamakaawa ka pa para may pambayad ka.
Sana all.
Oo.
Diba?
Hinimok ng isang political analyst ang pamahalaan na ipaliwanag sa taong bayan ang dahilan ng pagbebenta ng gold reserves at kung saan napunta ang pinagbentahan nito. Si Carla Abellana magbabalita.
Napakasensitibo kung ituring ng political analyst na si Professor Froilan Calilung ang balita patungkol sa pagbebenta ng Pilipinas ng gold reserves nitong unang bahagi ng taon. Sa panayam ng SMNI News kay Calilung, malinaw na may problema ang gobyerno sa usapin ng transparency kung hindi maipapaliwanag sa taong bayan ang dahilan ng pagbebenta ng ginto at kung saan napunta ang pinagbentahan nito.
Ang mahalaga rito gawin, no, ng ating pamunuan, particularly the Bangko Sentral ng Pilipinas, and I think also other agencies that are involved with this, like the Department of Finance and even the NEDA, I think they should really lay down their cards right to the public, no, para malaman natin exactly, tama yung punto nyo kanina, no, saan ba napunta yung pera, paano ginamit yung pera kung meron man, ano? Kasi Talagang ano, napaka-sensitive, kinakailangan talaga itong mailatag sa atin.
Sa report ng online aggregator ng Best Brokers na nanguna ang Pilipinas sa mga bansang may malaking ibinenta na gold reserves sa unang 6 na buwan ng taon na nasa 24.95 tons o katumbas ng 15.69%. Sinundan tayo ng Thailand na may 9.64 tons at Uzbekistan na may 6.22 tons na gold reserves na ibinenta. Para kay dating Chief Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo, malinaw na may kinakaharap na krisis ang bansa kung kaya't nagbenta ng gold reserves.
Ay, ibig sabihin yan, <laughs> may problema tayo sa pera. Kasi ang reserve supposed to be, yan eh, kumbaga sa bangko, pinaglalaanan mo pag kailangan, pag may crisis ka, oh. <laughs> Eh, may crisis siguro tayo sa bansa, kaya nagbebenta na sila ng mga gold reserves natin.
Samantala, pinangangambahan naman ni Calilung na kung magpapatuloy ang Pilipinas sa pagbebenta ng gold reserves ay posibleng bumagsak ang halaga ng piso at mas tumaas ang inflation rate. Para sa Diyos at Pilipinas Kong Mahal, Carla Abellana.